Yan nga pala guys, tinumba nila guys yung puno guys. Gawa ng barahan yan dyan guys. Baka madisgrasya ang mga bangka. Kaya yan. Nagtutulungan-tulungan nila guys. <laughs> Nagtutulong-tulungan nila guys paano nila mapapabagsak. Naputol na yan siya guys. Ito mga itsura nila guys. <laughs> Video natin sila guys. Ito. Yan. Nag-iisip sila guys kung paano nila talagang papabagsak yan eh. Sumandal kasi siya guys sa ano, sa puno. Gabi takot ko guys kasi nagatanggal ako limasag yung pala may puno na pala ditong tinanggal yung puno ng nyog. Yan may bunga sa taas. May bunga sa taas kaya kailangan yan mabagsak siya. Kaya mabagsak man yan ng bangka natin guys pag nakabara yan dyan. Kaya gawa nila talaga ng paraan guys kung paano nila mapapabagsak. Nagpaplano sila guys. Pinag-iisipan nila. Kakatuwa yung mga itsura nila guys, yung mga reaction nila. <laughs> Mga kaganapan ngayong umaga guys. Dahil hibas guys, nangahibasan ng aming mga bangka. Ayan. Bayanihan guys sa pagbaba ng mga bangka para makapalaot. So yan, ilan sila? Lima sila guys. Tulong-tulong dito guys kapag mahibasan ng mga bangka guys. Tulong-tulong yan sa pagbaba ng mga bangka. Isa-isahin nila yan. Nababa na nila ang isang bangka. May Kiki Untoy. Shout out Kiki Untoy. Ayan, shout out sa mga ka-friendship natin dyan guys. Subaybayan nyo lagi guys ang vlog ko guys. Updated kayo lagi sa mga pangyayari sa buhay ko guys. <laughs> So ayan guys, sisipag nila guys. Alas 5 pa lang ng madaling araw, gising na yan guys. Para sa pagbangon ng pamilya, para sa <coughs> kabubuhay ng pamilya. <laughs> Kanya-kanya namang hanap ng lagay ng ating lambat sa dagat guys. Pandaw naman tayo ngayong maga. Tingnan nyo guys, hanger na hanger ang mga bangka guys. Yan. Pakita ko nga pala sa inyo guys. Ito nga pala guys yung ano, yung puno na pinutol nila yung nyog guys. Gawa ng yan dyan guys, ginawa talaga ni Papalit na barahan. So ngayon guys, pagputol niyan guys, sumabit yan guys sa puno na yan. Kaya yan guys, sinikap talaga nila matanggal yan guys, tinalian nila yan. Para lang matumba doon sa pagkakasabit sa itaas. Yan sila guys, sisipag nila, nababa ng bangka ni Kuya Reynante Lazarte, my big brother guys. At ayun naman nga guys, ang aming bangka naman ngayon guys, ang ibababa nila. Ready na tayo guys, may dala tayong pandesal.
At tubig para kung sakali mauhaw man tayo. May dala-dala tayong bag, lagay natin dyan. Hindi ko nadala yung selfie stick guys. Selfie stick ko guys, kaya hindi makabuelo si Mama Usang kapag ano, hawak ng camera. Ayaw pang pumasok sa loob. Ayan, panoorin natin sila guys. <clears throat> Ang aming buhayan. Yung buhayan natin! Buhayan natin na lang dyan ah! Hoy! Ang buhayan nandyan ah! Buhayan! Ay! Ay nga pala, dito kami mag ano, tanggal ng alimasag. Malapit lang naman guys ang aming inaryahan. Ayun. Bababa yung kikonto, hindi malaman ni Kalante kung kanino siya tutulong. <laughs> Kung sa bangka ba namin o dun sa bangka ni, ano, ni Tatay Arsim. So very easy lang naman yung barahan ni Tatay Arsim. Shout out kay Amber Peamonte. Ay, si tatay mo napakasipag. Nakikipagsabayan din siya sa lakas ng mga kaba, ano, mga younger pa. <laughs> Senior citizen na yan si Tatay Arsenio. Kapitbahay namin guys. Ayan, 68 na yan siya. Kahit nasa edad na siyang ganyan guys. Talagang sinisikap niya pa rin mabuhay. Hindi siya umaasa sa kanyang mga anak. <clears throat> Meron man, bigay ang mga anak. Siyempre, dahil sa edad niya, kailangan niya ng ano, ng, ang tawag dyan, libangan. So, libangan niya na lang yan. Ayan, thank you for watching. Tuloy-tuloy lang guys. Ang ganda. Ang lakas ng ulan dito guys.